Iginiit ng kampo ng negosyanteng si Atong Ang na wala silang inauthorize para makipag-areglo sa kaanak ng mga nawawalang sabungero. Sinabi yan ng abogado ng, ni Ang na si Attorney Gabby Villarreal matapos may maarestong mag-asawa sa Rizal. Tinangka raw suhulan ng mag-asawa ng one point five million pesos si Jaja Pilarta, kinakasama ni John Claude Inonog na isa sa mga nawala noong twenty twenty-two. Ibinunyag ng P N P C I D G na kapatid at hipag pala ni Inonog ang mga inaresto. Ayon kay Pilarta, may pinapipirmahan din daw sa kanyang affidavit na nagsasaad na walang katotohanan ang mga nauna niyang akusasyon laban kina Atong Ang at iba pa. Itinanggi yan ng ama ni John Claude Inonog. Nilinaw niya na ang ipinadalang pera ay hindi suhol, kundi sustento sa anak ni na John Claude at Pilarta. Inaalam naman ng Department of Justice at ng National Bureau of Investigation kung sino-sino mga kaanak pa ang inaareglo. Gayun din ang nagbayad para patahimikin sila. Update naman po tayo sa lagay ng panahon. Ngayong patuloy na magpapaulan ang bagyong Mirasol sa Northern at Central Luzon kahit lumabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. Kausapin po natin si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Magandang tanghali at welcome po muli sa Balitanghali.
Magandang tanghali po, Miss Connie, at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Gaano pa po natin katagal mararamdaman yung effect no, ng bagyong Mirasol kahit nakalabas na nga ho ito sa P A R?
Connie, sa ngayon ay dahil nga lumabas na kaninang alas sais ng umaga ang bagyong si Mirasol, ay wala na pong nakataas na tropical cyclone wind signal sa anumang bahagi ng ating bansa. At uh, yun nga, uh, nagpalabas na rin tayo ng final tropical cyclone bulletin hinggil dito. Subalit, uh, binaba, uh, pinapayuhan pa rin natin yung mga kababayan natin sa mga lalawigan dito nga sa kanlurang bahagi ng Northern and Central Luzon at maging sa western section ng Southern Luzon na maging alerto pa rin dahil may occasional na bugso ng hangin na inaasahan dahil naman po sa pinag-ibayo nitong habagat. Ngayon, kapag may ganitong pinaglalakas na habagat, ang inaasahan naman po natin yung mga uh, karagatan dito sa mga kanlurang bahagi nga ng Luzon ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. Kaya hanggat maaari, uh, iba yung pag-ingat po sa mga kababayan nating papalaot, lalong-lalo na yung mga mangisda at yung mga may maliliit na sakyang pandagat.
At saang direksyon naman po yung uh, tinatahak ng bagyong Nando, ano ho ang aasahan natin sa galaw nito?
Sa ngayon, Connie, itong si Lando ay nandito pa rin sa may bandang uh, Philippine Sea, malayo pa rin sa kalupaan ng ating bansa at wala pa rin direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Subalit inaasahan nga natin na sa susunod na tatlo hanggang limang araw ay patuloy itong kikilos ng uh, pahilagang kanluran at uh, posibleng tumbukin ang dulong hilagang Luzon sa darating na Martes. So ngayon pa lang, no, paunang abiso na sa mga kababayan natin sa Northern Luzon, itong si Nando, inaasahan po natin kikilos patungo dito sa dulong hilagang Luzon na Pwede ring maging dahilan kung kaya't maapektuhin din ng ilang bahagi, generally the entire northern Luzon area at maging ilang bahagi ng Central Luzon simula po sa linggo ng gabi onwards. Ganun po.
Marami pong salamat sa inyong update sa amin. Yan po naman si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez.
Bilang Choose Good Ambassador for Environment and Nutrition, pinangunahan ni Sparkle Star Shuvee Etrata ang Coastal Cleanup Drive sa Las Piñas-Parañaque Wetland Park. Katuwang din ni Shuvee sa aktibidad ang ilang empleyado ng G M A Network at ang Pangkat Shuvee. Sari-saring basura ang nahakot sa tabing dagat, mga plastic, kahoy at iba pa. Sabi ng organizers, umabot sa seven hundred eighty-seven kilos ang timbang ng mga nakolektang basura. Chika ng Island Ate, sana ay mas marami pang mahikayat na sumali sa mga aktibidad para protektahan ang kalikasan. Speaking of Shuvee Etrata, guest siya sa podcast ni Kapuso award-winning journalist Kara David na I Listen. Bukod kina Charlie Fleming at Anthony Constantino, kabilang din si Shuvee sa upcoming horror film na Huwag Kang Titingin. Collaboration niya ng G M A Pictures and Mentorque Production.
Horror is something na alam kong challenging for me. So, um, however, I took the chance and um, I faced the challenge myself. So, I'm just excited for the people to see the outcome, the result of the, the movie.
Ito ang G M A Regional T V News.
Arestado ang isang babaeng traffic enforcer sa Iloilo City dahil sa pangingikil umano. Inireklamo siya ng isang lalaking motorista na pumasok noon sa isang one-way na kalsada. Imbes na idaan sa tamang proseso, naningil daw ng limandaang piso ang sospek para sa paunang bayad. Bukod dyan, pinagbayad pa raw ang biktima sa pamamagitan ng online transactions na umabot sa halos tatlumpung libong piso sa loob ng anim na buwan. Tinatakot daw ng sospek ang biktima na sasampahan siya ng reklamo kapag hindi niya kinumpleto ang bayad. Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek. Ayon sa kapatid ng sospek, posibleng may nag-uutos lang sa kanyang kapatid. Patuloy ang investigasyon.
Sa Noveleta, Cavite, arestado ang dalawang lalaking pumasok sa isang bahay at nanutok ng baril. Nadatnan pa ng mga pulis ang mga sospek sa harap ng bahay na pinasok nila sa Barangay San Rafael. Batay sa investigasyon, nakatira sa pinasok na bahay ang isang mag-live-in partner. Ang babaeng tinutukan ng baril, dati palang kinakasama ng isa sa mga sospek. Ayon sa mga pulis, pinasok nila ang bahay ng mga biktima para singilin ang mahigit dalawang daang Libong pisong utang umano ng babae. Itinanggi ng babae ang alegasyon at sinabing desidido silang magsampa ng reklamo. Bukod sa hindi lisensyadong baril, na-recover din sa dalawang sospek ang limang pakete ng shabu. Aminadong gumamit sila ng iligal na droga bago gawin ang krimen. Naharap sa mga reklamong paglabag sa illegal possession of firearms and ammunition at Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga sospek.
Iniimbestigahan ng NAPOLCOM ang video ng mga pulis sa isang inireklamong operasyon sa Maynila. May ulat on the spot si June Veneracion. June?
Connie, isang video ang natanggap ng National Police Commission o NAPOLCOM na nagpapakita ng mga nakasibilyan na pulis mula sa Drug Enforcement Unit ng Manila Police District na may bitbit na mga bag habang inieskorta ng isang arestadong suspect. Base sa video, nangyari ang anti-illegal drug operation noong June twenty sa Tondo, Maynila. Iniimbestigahan ito ng NAPOLCOM para malaman kung merong irregularidad sa operasyon, lalo na ngayong ang mga pulis sa video ay sinasabing sangkot sa inirereklamong operasyon noong September nine. Isa sa mga naaresto noong September nine ay ang delivery rider na si Nicole Owen Solieza. Napalaya siya ng piskalya matapos ipag-utos ang further investigation sa kaso. Ipinakita kay Solieza ang video ng June twenty operation at nakilala niya agad ang mga pulis. Sila rin daw yung mga pulis na nasa likod ng iligal na pag-aresto, pananakit at extortion, extortion sa kanya at isa pang kapwa delivery rider. Isa sa mga positibo niyang kinilala sa video ang hepe ng unit na merong ranggong major. Sa September nine na operasyon, pinalabas daw ng mga pulis na sangkot sila sa droga at tinaniman ng ebidensya at uh, kinuhanan ng pera. Nagpunta ngayong araw sa NAPOLCOM si Solieza para magsampa ng reklamo laban sa labing isang pulis na nasa likod umano ng operasyon. Kung totoo talaga ito at may pattern ang grupo ng mga pulis, hindi raw ito palalampasin ng NAPOLCOM para malinis ang hanay ng P N P. Sabi naman ng Manila Police District, may sarili na silang investigasyon sa June twenty operation at kung meron gusto magreklamo, ay bukas daw ang kanilang opisina. Balik sa Connie.
Maraming salamat, June Veneracion. Iniimbestigahan ng NAPOLCOM ang video ng mga pulis sa isang inireklamong operasyon sa Maynila. May ulat on the spot si June Veneracion. June?
Connie, isang video ang natanggap ng National Police Commission o NAPOLCOM na nagpapakita ng mga nakasibilyan na pulis mula sa Drug Enforcement Unit ng Manila Police District na may bitbit na mga bag habang inieskorta ng isang arestadong suspect. Base sa video, nangyari ang anti-illegal drug operation noong June twenty sa Tondo, Maynila. Iniimbestigahan ito ng NAPOLCOM para malaman kung merong irregularidad sa operasyon, lalo na ngayong ang mga pulis sa video ay sinasabing sangkot sa inirereklamong operasyon noong September nine. Isa sa mga naaresto noong September nine ay ang delivery rider na si Nicole Owen Solieza. Napalaya siya ng piskalya matapos ipag-utos ang further investigation sa kaso. Ipinakita kay Solieza ang video ng June twenty operation at nakilala niya agad ang mga pulis.
Sila rin daw yung mga pulis na nasa likod ng iligal na pag-aresto, pananakit at extortion, extortion sa kanya at isa pang kapwa delivery rider. Isa sa mga positibo niyang kinilala sa video ang hepe ng unit na merong ranggong major. Sa September nine na operasyon, pinalabas daw ng mga pulis na sangkot sila sa droga at tinaniman ng ebidensya at uh, kinuhanan ng pera. Nagpunta ngayong araw sa Napolcom sa Sulyesa para magsampa ng reklamo laban sa labing isang pulis na nasa likod umano ng operasyon. Kung totoo talaga ito at may pattern ang grupo ng mga pulis, hindi raw ito palalampasin ng Napolcom para malinis ang hanay ng P N P. Sabi naman ng Manila Police District, may sarili na silang investigasyon sa June twenty operation at kung meron gusto magreklamo, ay bukas daw ang kanilang opisina. Balik sa Connie.
Maraming salamat, Jun Veneracion.
Update tayo sa nagpapatuloy na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa flood control projects. May ulat on the spot si Mav Gonzales. Mav?
Raffy, posibleng aabot daw sa bilyon-bilyon o hanggang trilyong piso pa ang nawalang pondo sa ating gobyerno mula sa Ghost Flood Control Project. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, hinahabol na raw ito ngayon ng gobyerno. Ayon kay Dizon, sa loob lamang ng dalawang linggo, nasa isang daang ghost o very substandard projects na ang inireport sa kanila. Merong nasa La Union, Oriental Mindoro, Nueva Vizcaya, Eastern Samar at Mindanao, bukod pa sa Bulacan na una nang nai-report. Ininspeksyon na raw ng D P W H ang mga ito at nakikipagtulungan sila sa I C I para sa case build-up. Sa ngayon, nakapagsampa na raw ng reklamo ang D P W H sa twenty-six na individual, kasama ang D P W H officials at ilang contractors gaya ng mga Discaya na may-ari ng Saint Timothy's, kasama rin sa mga nakasuhan ng Wawao Builders. Sabi ni Senador Kiko Pangilinan, patunay ito na may ghost o substandard projects ang mga Discaya, kahit na sinabi nila sa kanilang testimonya na wala silang ghost project. Na-cite in contempt na si Pacifico Curlee Discaya dahil sa pagsisinungaling o pagsisinungaling kung bakit absent ang misis niyang si Sara sa pagdinig ngayon. Nang basahin kasi ni Committee Chairman Senador Ping Lacson ang excuse letter, ang idinahilan ni Sarah Discaya ay may nakaschedule siyang meeting sa mga empleyado nila. Pero ang unang sabi ni Curlee ay meron siyang heart condition. Dahil dito, uminit ang ulo ng mga senador. Sinite in contempt si Mister Discaya habang inisyuhan naman ng show cause order ang misis niya. Kinumpirma ng Government Procurement Policy Board na may poor o unsatisfactory performance ang ilan sa top fifteen contractors ng flood control projects base sa Contractors Performance Evaluation System. Kasama na riyan ang SunWest, E G B, Samidan, L R T C Builders, pero hindi sila nabablacklist. Aminado si Dizon na may mahinang monitoring talaga sa mga kontratista. Hindi lang daw sa Bulacan ang mga proyektong nakitaan nila ng ganito. Kinasigo naman ni Senador Erwin Tulfo ang P C A B dahil hindi nila na-blacklist ang mga kontraktor kahit na lumalabas sa evaluation na may poor performance sila. Katwiran ng P C A B, wala kasi silang natanggap na report ng poor performance.
Uminit ang ulo ni Senador Risa Hontiveros nang tanungin naman ang contractor na si Curlee Discaya kung nagbabayad sila sa mga opisyal ng D P W H Quezon City para sa mga nakuha nilang flood control project. Kwento ni Discaya, cash lagi ang ibinibigay nila. Pero tumanggi siyang sabihin kung magkano ang halaga kung ten to twenty-five percent ang S O P. Napipilitan lang daw sila na ibigay ito para hindi magkaproblema. Itinanggi naman ni Discaya na iba-ibang kumpanya nila ang nagbibid sa Quezon City. Cited in contempt din ng komite si dating Bulacan First District Engineering Office Engineer Henry Alcantara dahil sa pagsisinungaling sa kanyang koneksyon sa Ghost Flood Control Project sa Bulacan. Ayon kay Alcantara, project engineer at implementing section chief ang nakakaalam at unang pumirma sa proyekto. Pero taliwas ito sa salaysay ni dating D P W H Bulacan Engineer Brice Hernandez na magkakasabwat daw sila sa modus nila Alcantara, Engineer J P Mendoza at Paul Duya. Hati-hati raw sila pag kumita sa flood control project. Naisip daw nilang gumawa ng ghost projects pero hindi raw niya alam kung sino ang proponent o yung mambabatas na nagpasok ng proyekto sa budget. Giit ni Alcantara, wala siyang alam sa budget insertion. Nagsusumite lang daw kasi sila ng wish list sa regional office ng D P W H. Pero hindi ito umubra sa mga senador kaya kinontempt siya. Sinubpoena naman ng komite sina Mendoza at J M Ramos na inimbita pero hindi sumipot sa pagdinig. Ipinakita rin ni, ni Senador Ping Lacson ang litrato ng tambayan ng Bulacan District Engineers.
Nag-celebrate ng kanyang twenty-third birthday si Kapuso second big winner at Nation's Son na si Will Ashley. Ipinost ni Will ang kanyang birthday pictorial sa I G. Binati si Will ng kanyang followers pati na ng kanyang celebrity friends. Kabilang dyan si Bianca De Vera na other half ng Wilka. Ipinost niya sa I G story niya ang throwback picture nila ni Will na kilig ang hatid sa shippers. Matatandaan na before P B B Celebrity Collab Edition, nagkasama na sina Will at Bianca sa Unbreak My Heart na collaboration project ng G M A, A B S C B N at Viu Philippines. Sa ngayon, magkasama sina Will at Bianca at Dustin Yu sa upcoming film na Love You So Bad.
At ito po ang Balitanghali, bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.